Inilagay sa panganib ng mga nagpoprotestang mga Russians ang kanilang buhay upang manindigan laban kay Vladimir Putin sa pamamagitan ng pagsunog sa publiko ng isang simbolo na nauugnay sa ginawang pagsalakay ng Moscow sa Ukraine. Ipinapakita sa isang bagong footage na mga Russians ay sinusunog ang mga bandila sa Moscow na may markang Z na simbolo na karaniwang makikita sa mga military vehicles at equipment ng Russia sa Ukraine dahil ito ay may kaugnayan umano sa ginawang pagsalakay ng Moscow. Si Igor Shusko, isang Ukrainian-born na American na nagbahagi ng nasabing footage sa Twitter, ay inihalintulad ang simbolo sa isang swastika. Si Sushko ay direktor ng Wind of Change Research Group, isang think tank na nakabase sa Washington, DC. Sinabi niya sa Daily Express na ipinakita din sa iba pang footage na sinunog ang isang bandila ng Russia sa labas ng isang gym sa Krasnodar sa Kamchatka Krai na matatagpuan sa southern Russia. Bukod pa rito, iniulat din ang ilang pang mga sunog na sumiklab umano sa buong Russia at tinarget umano ang mga gusaling pagmamay-ari ng Russian military. Sinabi niya na ang mga aksyon na ito ay ginawa ng Freedom of Russian Legion. Nagsimula ang kilusan bilang isang grupo lamang ng mga Russian na sundalo na tumangging makipaglaban at umanib sa mga Ukrainians. Nagsimula ang grupo ilang araw lamang makalipas ang ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Nagpasya umano ang ilang mga Russian na sundalo na sumuko sa Kiev at sa paglipas ng panahon at pagkatapos ng ilang mga pagsasanay, pinahintulutan silang makipaglaban para sa Ukraine. Iniulat din na mayroong aktibong recruitment na nagaganap sa loob ng Russia upang boluntaryong makipaglaban para sa Ukraine. Ang lahat ng mga miyembro ay puro mga Russian na sundalo at handa umano silang makipaglaban sa rehimen ni Vladimir Putin.
Ngunit sinabi ni Sushko na nagre-recruit na umano ang Russian Legion ng mga sibilyan sa loob ng Russia na mahigpit umanong tumututol sa digmaan at tinalaga sila upang magsagawa ng iba't ibang mga anti-Kremlin na aktibidad. Sinabi ni Sushko na ang lumalaking kilusan sa loob ng Russia ay maaaring magsagawa ng isang aktwal na sabotahe at pag-post sa publiko ng mga anti-war na stickers at posters. Tumutulong din sila sa pag-recruit para sa Legion na kasalukuyan nakikipaglaban sa Ukraine. Samantala sa ibang aspeto naman, iniulat na tinalikuran ni Chinese President Xi Jinping si Russian President Vladimir Putin sa pamamagitan ng pagpirma nito ng isang kasunduan na naglalayong mag-supply ang Estados Unidos sa China ng natural gas sa loob ng 24 na taon. Mula nang magsimula ang ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine, pinondohan ni Vladimir Putin ang kanyang pakikipagyera sa pamamagitan ng pagbenta ng oil at gas sa iba't ibang mga bansa, partikular na sa mga member states ng European Union. Habang ang mga leaders ng European Union ay nagsimula ng maghanap ng ibang mga suppliers upang makaiwas sila sa pagbili ng natural gas sa Russia, sinimulan din ni Vladimir Putin ang pag-increase sa export nito sa China at sa katunayan ay pumirma pa ito ng 3 taong gas deal sa isang panibagong pipeline. Ngunit ngayon ay tila hindi interesado ang China na ganap na umasa sa fossil fuel supply ng Russia dahil ang PetroChina na suportado ng komunistang bansa ay pumirma ng isang malaking deal upang makapag-import ito ng milyon-milyong tonelada ng liquefied natural gas sa Estados Unidos bawat taon at sa susunod na mga dekada. Samantala, nag-tweet si Stephen Stapczynski ng Bloomberg at sinabi niya na kakapirma lamang umano ng China ng isa pang deal upang makabili ito ng liquefied natural gas mula sa Estados Unidos. Idinagdag niya na magsusupply ang Cheniere Natural Gas Company sa Estados Unidos sa PetroChina ng hanggang 1.8 million tons na LNG bawat taon hanggang sa 2050 at magsisimula ang paunang supply sa taong 2026. Ang isang lumalalim na ugnayan sa pagitan ng Estados Unidos at China ay maaaring magdulot ng pangamba sa Kremlin at magiging dahilan umano ito upang hindi suportahan ng Beijing ang ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine dahil sa takot na malagay sa panganib ang mga kasunduan nito sa Washington.
Ang China ay mahigpit na pinapatupad ang pagiging neutral nito sa ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine, pagtanggi na kondinahin ang mga aksyon ni Putin at pagtutol sa ipinataw ng mga economic sanctions ng West laban sa Moscow. Ilang linggo lamang bago ang ginawang pagsalakay ng Russia, sumang-ayon ang Moscow sa isang 30 taong kontrata upang mag-supply ito ng natural gas sa China sa pamamagitan ng isang bagong pipeline. Nagbigay naman ng komento si Chen Jingwei tungkol sa kasunduan, ang executive chairman ng PetroChina, at sinabi niya na ang natural gas ay napakahalaga para sa China sa binabalak nitong energy transition.